Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa ngayon ay free agent pa din ang former M V P Russell Westbrook at ang rumored lang na team na may offer sa kanya sa N B A ay ang Sacramento Kings. Subalit isa sa mga dahilan kung bakit hindi pa din ito tinatanggap ni Russell Westbrook ay may offer umano ito mula sa isang team sa C B A o Chinese Basketball Association sa China na kayang i-quadruple o ipag-apat pa ang sahod na matatanggap niya mula sa Sacramento Kings para lamang sa kalahating season. Ang balita na ito ay nanggaling mismo kay Carmichael Dave at sa isang very trusted source niya. So kung may offer nga ang Kings kay Westbrook na let's say four million para sa isang season, ang isang Chinese team nga ay handa umanong ipag-apat o higit pa ang sahod na ito ni Westbrook para lamang sa kalahating season. Imagine kung gaano matutuwa dito mga die-hard Chinese basketball fans at kung anong stats ang ipapakita ni Westbrook dito. Ganun pa man, ayon kay Shams ng E S P N ay nananatiling may mutual interest ang Sacramento Kings at ang kampo ni Russell Westbrook. Aminado ang Sacramento Kings na nangangailangan sila ng backup point guard sa ngayon matapos na magtapos last season na second to the last o rank twenty-ninth sa bench points and assists per game. Close pa din nga si Westbrook kay Domantas Sabonis at Dennis Schroeder na naging kakampi niya noon sa O K C Thunder. At nandyan din ang mga L A natives at kasama niya na mag-workout sa L A tuwing off-season, DeMar DeRozan at Zach LaVine. Kung kayo ba mga kaibigan si Westbrook, mas pipiliin nyo ba ang bench role sa Sacramento Kings na malabong magkampiyon ngayon o ang superstar role at mas malaking sahod sa China? Habang kanina naman ay naganap na ang game sa pagitan ng San Antonio Spurs at ng Utah Jazz sa preseason. Sinimplihan lang nga ni Wemby ang Jazz. Naglaro lamang siya ng fifteen minutes at nagtala siya ng twenty-two points, seven rebounds and three assists on six of ten shooting sa field. Masyadong madali nga ang laro na ito sa kanya at easily ay kaya niyang magtala ng forty points and twenty rebounds kung naglaro lang siya ng buong game. Naganap na din ang preseason debut ng number two pick Dylan Harper. Nanggaling siya sa bench at nagtala ng dissenting nine points and three assists on four of six shooting sa field sa loob ng eighteen minutes of playing time. Subalit ang agaw pansin ay si Ace Bailey matapos na magtala ng twenty-five points, six rebounds, three assists and two steals on a very efficient eleven of sixteen shooting sa field laban sa Houston Rockets. Ngayon naman laban sa Spurs ay gumawa siya ng twenty points, seven rebounds and two steals on eight of thirteen shooting sa field. Subalit thirty-nine minutes din nga ang nilaro niya, ganun pa man ay very efficient nga ito para sa isang rookie. Well, ito na nga ang advantage ng paglalaro sa isang mahinang team. Ito ang dahilan kung bakit sa palagay ko noon ay hindi magiging madali na manalo ng Rookie of the Year sila Dylan Harper at Cooper Flagg dahil hindi nga sila ang number one o number two or maybe even number three option sa opensa ng kanilang team. Habang may mga tulad nga nila Ace Bailey na lisensyadong tumira at magkamali. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?